Ang anak na suwail sa magulang.
Good morning mga kapatid! Ngayong umaga ay mag-share na naman tayo ng salita ng Diyos sa bayan ng Maria Aurora. So ngayon naman mga kapatid, dahil wala tayong pera, eh meron naman tayong mga extra air filter tsaka hindi pa nagagamit na set ng Allen Wrench. So ito yung pamimigay natin, papakita ko lang sa inyo. So yun mga kapatid, ito ay air filter ng N MAX. So maghahanap tayo ng N MAX na magpapagas sa Petron Maria Aurora. Ito yung tinatawag nilang washable mga kapatid ah. Pero ah, paalala, hindi siya nilalabhan. Ayan, so kada item na ibibigay natin mga kapatid, pababasahin natin sila ng selected ko mismo na verse ng Biblia. So abangan. So ito naman mga kapatid ay air filter ng Raider one fifty ng Suzuki. So ganun din ang proseso. Ito mga kapatid ay bago ha, hindi pa ito nagagamit. So one Bible verse na napili ko. Babasahin lang na. Babasahin lang nila and bibigyan na natin to. Then ito naman mga kapatid ay ayan, bago to ha. Hindi pa yan nagagamit. One set ng Allen Wrench flower tie. So ganun din ang proseso mga kapatid, no? Sana mapanood nyo, sana i-share nyo. God bless everyone. Sana please watch and like. Of course, follow my F B page, Garo Moto.
Eh, sir, good morning. Pwede po ba kayo maistorbo?
Bakit po?
May papabasa lang po akong words dito, sir.
Hindi ko kabisado.
I- babasahin nyo lang, sir. Tapos, sa inyo na to. Okay lang po ba?
Babasahin.
Ah, babasahin lang po. Ah, sa inyo na, sir. Ayan, sakto sa inyo to, sir. <laughs>
Ano to? Ang anak na suwail sa magulang ay anak na masama at walang kahihiyan. Ang anak na ayaw makinig sa pangaral ay tumatalikod sa turo ng kaalaman. Ang saksing sinungaling ay sumisira sa takbo ng karunungan. Ang bibig ng liko ay nagbubunga ng kasamaan.
Ayun. <laughs> Sir, salamat. Salamat po. Eh, sir, sa susunod, baka pwede kayo mag-helmet. Eh.
Ay, gano'n.
Opo. Hindi, hindi naman, sir. Ah, actually, syempre, sir, yung helmet. Eh, yun lang po yung, kung sa military may baril sila. Pag motorcycle naman po, sana may helmet tayo.
Hmm.
Kasi sir, yung kaki...
Di balikan ko yung helmet ko.
Hindi, okay lang, sir.